Yellow, yellow. Nasa Knott's Berry Farm pa rin kami. Ayun yung ano, yung isang sakayan na ano, at saka yung ano, needle. Tapos ito yung ano, yung roller coaster na ano, sabi ko ano, pabaliktad. Ayun, may paakyat doon. Ayan. Hindi pa kami sumasakay. <laughs> Ayun yung ano, <laughs> may paakyat na. <laughs> Parang takot naman ako yata yan. <laughs> Ayun, eh, hinto pa sa taas eh. Tapos biglang babagsak eh. Ayan oh. Ay, pabalik pa yung bagsak. <laughs> Ah, sige, dito tayo. Aandar na yung train. Kasi nagsasarado na. Nasaraduhan na. Ayan, yung mga sinaunang train. Malaki rin yung makina. Ayan, no. Ay, ay, ay. Sige, lumakad ka na. Ang tagal-tagal mong ano eh. Ganyan pala dati. <laughs> Yung kampana, manual na hinihila-hila. <laughs> Saan kaya pupunta ito? Ayan. Parang may show doon banda doon ah.
Ano, bakit?
Ayan na yung dulo. Okay. That's it.
Dito sa pagbuwangan na.
Okay, okay. Yan, sakay din tayo dyan sa ano, may mga lumalakad-lakad dyan sa ano, sa bundok-bundok na yan. Okay, okay. Ayan eh, may sakayan dun eh, sa may bundok-bundok eh. Okay, okay, bye-bye.